Ayan.
Sabi, sabi ganun lang. Eh, tangina kwento.
I think I'm losing my mind. Trying to stay inside.
So, welcome back sa aking vlog. At ano, mga mosang, nandiyan pa ba kayo? Eh, nandito ako. Kasama ko ngayon si Angel de la Cruz! So, mag-vlog kami. A day in my life.
Mga
Kamusta mga mosang? So,
mga gustong updated sa buhay.
<laughs> ayan. So, masyado na kayong hindi updated, kaya i-update namin kayo sa mga ganap namin sa buhay.
Oo.
So, samahan nyo kami pumunta sa kainan. Maghahanap kami ng kainan ngayon.
Ng shawarma rice. Bye-bye!
Bye-bye! Nasaan ka? So, nandito na kami sa Shaw.
<laughs> So, Mister Xiao!
<laughs> Dito sa Mister Shaw.
Xiao. At dahil ang cravings natin ay shawarma.
So, shawarma rice.
Pero di kami kakain dito.
Oo, doon kami kakain sa bahay kasi doon kami magbablog dahil sa tapat kami ng kalsada. Ayan.
At namamawis na kami.
<laughs>
<laughs> At namamawis na kami. Oh, go. Or here at Lasagna. Hello guys! So ayun, naka-uwi na kami ni Lyra. Hello! Feeling niya vlog niya. Naka-uwi na kami ni Lyra. Tapos bumili lang siya ng ano, ng tube ice. Ito na yung mga foods namin. Wait lang. Ayan. So, yamete kudasai. Ah, akala niya vlog niya. Sino ka dyan?
Ano kaya ba?
Speaking of the devil.
This is me! Buying tubas!
Tube ice girl! <laughs> Tube ice girl!
So, ito ang aming food trip.
Tapos butas ang...
School. Sarap na sarap. So, ang aming order ay tapa, shaw, tsaka classic shaw.
Mm-mm. Ito beef. Hello, may panoong pandangal, walang dangal.
Sabi niya, hi. Oh, Kimberly Boton po.
Okay.
Tatakbo bilang S K. <laughs>
Kung sino-sino lang tumatakbo S K.
What?
Uy, wag dito sa vlog.
Mm? Hindi ka gaganyan.
So, ayan. Itatry namin yung lipstick na tinitinda ni Angel De La Cruz.
Sinitin.
Ano ba? Tama naman nun.
Meron akong five shades.
Ayan. Lima ang kanyang color variant. Color variant.
Ayun. Ayan.
Pangalan ng brand niya ay Classy. Ayan.
Mo na lang dyan yung ano ah.
So, itatry namin lahat ng product niya.
Sagutin mo muna na.
I love you.
Tumatawag yung mama niya, teka lang.
Teka lang po ah, mga chismosa. Mga mosang ng buhay namin.
Kaya lang naman nag, ah, ano siya, nagsiselfone kasi may work siya. O, hindi na namin ikaw di-disclose ang work niya kasi ano, masyadong confidential ang work niya.
Confidential.
Oo. Kasi nag-post siya.
Kasi <laughs> scam, scammer po siya. <laughs> Scammer po siya.
<laughs> Nag-
True.
Kaya iba na lindog niya. Kaya,
Sabi, sabi ganun lang eh. Tangina kwinento.
Iba yung alindog. <laughs>
gumagamit po siya ng mukha. Baka marapi Tulfo kanya ng pagkapos ng vlog na to.
Truth eh. Kawawa ko nito. Nakilala ako, gago. Hmm, go na.
At narapitol po pa ang aking maling decision.
Dahil sa vlog.
Maling decision na ano, pumunta pa siya dito. Sana nagtain na lang siya. Charot.
<laughs> O, ito naman, ni-reveal naman.
Pikit. Pikit.
<laughs>
Tangina.
Pang-contour yan! Ano ba? Ito yung mga shade, oh.
Tanga, pwede din to eyeshadow.
Brown, magandang brown.
Ako.
Ano gusto mo, red? Merry Christmas.
Go.
Just watch po natin siya isa-isa.
Yung pumula, yung brush eh. Yung brush yung may eyeshadow.
<laughs> Ay, instant eyeshadow naman.
<laughs> Uy, meron kayo?
Meron kayo? Ano daw?
Meron.
Uy, may tumatawag.
Ito yung pretty.
Tumatawag na yung ano.
Sino?
Si, si Baido.
Tangina. Mamaya ka na, hay.
Speaking of the devil.
True. Later na.
Next, Lavish. Ayan yung mga shade niya. Ganda ni Kim, no?
Ganda talaga yan. Simula bata pa yan. Nung magkaka... Wala pa yung hindi pa nagpapanty. Aray.
Mukhang gamit na gamit yung Lavish, ah.
Talaga, te. Favorite ko kasi yan. Kasi pinang-i-inner ko siya sa ano.
Saan?
Sa fine liner. Ayan na. Sige na, i-promote mo na yan.
Ito na. Last.
I-promote, eh.
Bumili na kayo kay Angel dahil super ganda. Dinaig pa po ang Colourette at Maybelline.
Mag-upgrade na ako ng iPhone thirteen Pro. Ay, eleven pala.
Go!
eleven ano yan, Pro?
Pro Max.
Anong pinagkaiba ng Pro sa Pro Max?
Pag Pro Max ata, mas maano, mas malaki.
Pag Pro lang, mas maliit.
Oo.
Doon na lang ako sa Pro, gusto ko medyo maliit.
Di ko sure ah.
Sobrang ano kasi, kapag malaki na.
Ito ang fine.
Ang hirap ilagay sa ano.
Mm.
Gusto ko yung mga ganitong kaliit lang.
Fine. Ito yung pretty, lavish,
Class.
class, and fine.
Nasaan na yung ano? Ay, yung...
Ito.
Ito.
And last, is yung suave.
Te, bukas pa tayo matatapos dito. Ako nga magtatrabaho dyan para sa... Charot! Sino pa doon?
Pero ang ganda ng ano, ano mo. Ito yung medyo brownish.
Yan, maganda. Pwedeng pang contour.
Ang bango. Yung amoy niya, amoy ano, candy. Anong amoy ito? Parang mocha.
Amoy kayo. Amoy.
Mm.
No? Mm,
Mm, ang bango.
amoy mocha.
Amoy S M. S M Supermall. Dito malapag mo na dito. Balot! Diba ganun?
Oo.
Dito kakanin? Opo, dito tayo kain.
Ay!
Dito na ka.
Pupukan tayo mga balot.
Oo. Pupukan tayo.
Pupukan tayo. Hindi nakikita.
<laughs> Ito.
Mga chismoso.
Hindi maingay.
Wait lang.
Mosa nga.
One, two, three, go. Uy, tangin na. Sayang yung sab.
Hindi naman na. Hello, na ano na, Lyra?
Hala, baliktad yata yung akin.
Akin din.
Okay lang yun. Sinasawsaw na po. Ayun na. Ayun na. So, doon na po namin i-end ang video. See you on the next vlog. Bye!
Bye!
Ikaw magbabay. Takpan mo na, Kim.
Bye!